Umabot sa two point zero six five billion pesos ang net income after tax ng G M A Network noong twenty twenty-four na maituturing na challenging year. Report ito ni G M A Network President and C E O Gilberto Gua-, uh, Duavit Junior sa annual stockholders meeting ng G M A kanina. Ayon kay uh, Ginoong Duavit, ang nasabing net income after tax ng G M A Network ay mas mababa ng thirty-five percent kumpara noong twenty twenty-three. Ang consolidated net revenue naman mahigit seventeen point five billion pesos na mas mababa ng six percent kumpara sa sinundang taon. Natugunan naman aniya ang kabuuang operational expenditure ng network na fourteen point thirty-eight billion pesos na umakyat lamang ng two percent kumpara noong twenty twenty-three at kasama na rito ang one hundred eighteen point six two million pesos para sa collective bargaining agreement ng network at mga kawani nito. At upang higit namang mapatatag ang nananatiling pangunguna ng G M A Network sa lahat ng platforms at mapalawak pa ang naaabot na audience, sinabi ni Mister Duavit na nagkomisyon ito ng walong bagong digital terrestrial television o D T T stations at isang upgraded na analog T V station. Kaya ngayon, mayroon na itong one hundred fifteen na analog at digital T V transmitter stations sa buong kapuluan. Ibig sabihin nito, Karen, eh, mas marami pa yung magiging audience, mas malawak pa yung maaabot ng ating mga balita at impormasyon. Ah, sabi ni Mister Duavit, ngayon magdiriwang ang G M A ng ikapitumput limang anibersaryo, patuloy na tutugon ng network sa nais ng lumalawak nitong tagapanood at tagapakinig sa lahat ng platform sa pamamagitan ng digital transformation at mga storytelling innovation.